La, nay wakwak diri. Gabi na kastanan. Adto mi dito sa punuan sa nangka kay nahinog. <laughs> Gabi na kay dako. Wala na laing nangka. Ay! Dara gid ay. Dara dara gyud.
Amai.
Kani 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 kani.
Oh.
Ay, Hinogers.
Batay, batay ha. Batay, batay, batay. Dai motor ha. Batay hulgan mo.
Wala gyud mo ni Maho. Unya ra sa ate. Hala na siya ikuan gani oh, na action siya kadunot oh. Hinog ni? Dili man. Dili humot oy. Anong gikuha man ni ate? Guwang na tingali ni padung naman nimo na may dunot sa luyo oh. Dili hinog oy. Dili ni mao. <laughs> Tingali sa tumoy. Naa pa din sa tumoy. Babaw tingali oy.
Ito di ano. Kamay mo katkat.
Padap din.
Katar ba?
Kuha sa lagi.
Mo na, mukat-kat og gabi. Hangol man og nangka.
Nahulog na. Tara. Okay. Simhot ako na me.
Ano? Ah, grabe bahuwa. Buyag, buyag.
Sus, makakaon na gid nangka ni mga manang. Na. Pamuta sa nangka. Isa gabi na kayo. <laughs> For the go. Woo.
Oh, ilang bahilon?
Divide. Divide.
Balikan na day, asa mo na paingon mo hinog mo na.
Okay.
Ay lang kaguon mo na mahinog ng dako. Kay mahinog na ibligya mga pong gidako man.
Okay. De.
Kanarang gagmay dili.
Asa public ya.
<laughs> Gamay kaayo siya no, pero nahinog. Ko ay dako nung kaayo, wa gud na. Mahinog.
Kay mga manang oh, sus.
Gabi gabi.
Ah, grabe perfect kay pagkayiluhag yun.
Oh, Warga nang Angol kay nangka ba kay nagdinawa ba?
Buyag.
Di kuha mo sa gabi.
Pero gamay ra man ihang kuan. Gamay ra man ihang dunot.
Kuan eh.
Gamay, gamay ra man ihang dunot.
Ako ani.
Na, overwrite naman gani una.
Gamay ra man ihang dunot.
Eh, sakto na. Kay og kuan sa dili kanang tagudtod man sa.
Paduol na.
Labo kay
Sige, sige.
Paduol na.
Kana kay mitris na.
Oh.
Gamay ra man sila di man hangol nangka.
Kuha pag nangka niya kasweldo pas Facebook ko.
Kani mo mi oh.
Eh nung ani na siya kahangol og kuan guys kanang nangka bisag gabi guys ba.
Guys,
Na, bisag gabi. Oh, mukhaon gyud.
Baita ni mo guys. Bati guys, aron makakaon yan.
May mga
Mga taniyo daan mga manang kay ngano para diretso na lang pagkaon na ni.
Oh, blind blender na.
Nung ani ning may mga tanom hangol kayo.
Ah, kanang i-blender abila way ngipon.
Oo, sa.
Basta way tanom.
Dili, mas lami siya kaunon.